Time is Unsa ko ng time? Time is Handok na sila. May gold kay basig patotoo. <laughs> Okay, dinito sa unang nangutana. Good morning kanatong tanan, pangutana. Kung ma ma-revelated na ko, okay ra ba ko mo deliveran sa balay namo o sa ako ang mga igsoon nga wala pa man ma-revelated akong tatay ug mga igsoon? Salamat. Muna yung pangutana, Brad. Gi pasyente sa karon din eh. Ma, ma, ma revelate na ba kuno siya? Pwede na ba kuno siya mo deliveran sa iyang ginikanan o igsoon? Pwede ba daw siya mo deliveran?
Kung ma-liberate na tinuod, one hundred percent, pwede na ka mag-deliverance. Pero ang pangutana, one hundred percent bang li- pagka-liberate nimo? So mahibaw na to ang pagka-liberate kung ang kitang kita mismo ako, no, ako kita ay ma-liberate, mahibaw na to kung ang imuhang lifestyle nagsunod na gyud ka sa kabubut-on sa Ginoo, no? So dunag kay ah paghinulsol na ba, conversion. So atong lifestyle kung wala paghihapon ta mautro sa atong mga pagpakasala, na paghihapon dili gyud ta kabiya sa atong pagpakasala, wala gyud ta ma-liberate pa na, no? So kung ma-liberate ang tubag, kung one hundred percent ang pagka naulian na ka, so pwede ka mo deliverance na. Nya, dumi nga kanunay ta magpuyo sa estado sa grasya, no? So mao tubag.
Okay, daghang salamat, Brad. So kung namoy pang gisulat nga kanang pangutana, ikaway-kaway lang, ako lang mo dool. Okay, kaway-kaway lang ha, kung nang kay nahuman. Ikaduhang pangutana or follow-up nga pangutana, matud pa sa teacher, maestra man siguro ni, dili kuno managoy og gabi kay muduol kuno ang engkanto. Tinuod ba ni, Brad? Dili kuno managoy og gabi kay muduol kuno ang engkanto. Tinuod ba daw ni?
Dili na tinuod kay superstitious belief na siya. No, na ay, nakagi mo ko na kay song ayo panaghoy kay manawag kunog sakit. No? So, ang tubag na superstitious belief na siya. So, doorway gihapon na siya. So, tanang mga superstitious belief ato ginang isalikway one hundred percent. No? Nahibaw naman ta sa catechism ganiha nga mga occult practices, occult belief kinahanglan ato ginang isalikway one hundred percent. Mao to'y tubag.
Okay. Number two, or follow-up lang nga pangutana, Brad, kanang mga prayer nga ga-leader sa namatyan ug patay, maayo ba na sila nga mura magdi sila makumpisal nya dili pud Masimbahon, epektibo ba ang ilang pagpangadyi?
So ani mo ni nindot na nga pangutana, no? Kay ana nato ma-one ba? So atong hinumduman, mga igsoon, nga kanang atong gikuha nga mga pagampo, ah, kanang magampo sa mga patay, nahog na gitawag na siya og intercessor, no? Tigpatunga sa hingtungdan og katong ah, katong namatay og sa Ginoo. So mao nay mobitbit sa atong pagampo didto sa Dios. Ang pagampo, mga igsoon, kanang pagampo sa patay usa na sa mga sakramental. Gitawag nag sacramental action. Katong mga lana o well, katong isgot ni Brad Leo, sacramental objects. Kini pagampo, deliverance, kanang tanang prayers, all piety devotions, apil na kanang mga pagampo sa patay, sacramental action. So ang sacramental, kung natuhog nato ang mga katekism, mutuhop ang grasya ug panalangin na nato kung kita anaa sa state of grace. So kinahanglan sa estado sa grasya. Kana kay intercessor man ka, ikaw may nagampo, nagpatunga sa imong giampuan og sa Ginoo, kinahanglan ka nga naa sa estado sa grasya aron dunggon ka sa Ginoo. Amen? So mao na, intercessor, so ikaw may nagdasa mong pagampo ngadto sa Dios. Murag si Mama Mary ba, ikaw tigpatunga. Karon, unsaon pagdungog sa Dios kung wala ka sa state of grace? Nga nakay nasayod man ta ang catechism nag-ingon nga uh, ang effectivity sa mga sacramentals gadepende sa estado sa kan disposisyon sa tao nga mogamit niini or mopahiuyon niini. So kinahanglan nga na estado sa grasya. Kung kanay imong giingon ang tigpa na uh, tigpangadyi sa patay walay simba, walay kumpisal, et cetera, wala sa laktod pag-istorya, wala nakasunod sa kabubuton sa Ginoo. Walay pulos ang imong pagkuha niya. So mao na nga ang amo ang panudlo dire, kung kita nagsunod ta sa kabubuton sa Dios, kung naay mga matay nato, kita mo'y moampo alang sa atong mga patay. Ngano man, sayod man ta nga kinasingkasing atong paghangyo sa Ginoo kay kita man mismo nangayo niya, nagpahiuyon naman ta sa iyang kabubuton, so dunggon ta sa Ginoo. So dili maayo nga mokuha tag manabtan kay naa ra bay ubang manabtan nga gihimo ng negosyo. Gidali-dali ang pagampo kay duha pay lain nga ampuonon sa laing bahay. Tinuod dili? So mauna nga kung kita na mamatay nato, kita mo'y moampo sa atong mga minatay. Palitag nobinahan sa patay, kita'y moampo sa atong mga minatay. Adabra di pwede kay unay, duna na pod. Kolosas dos otso. Mga pagtulun-an nga kabilin-bilin sa mga katigulangan. So patutuo. So kana ang maayong buhaton kung naay mga patay, kita mo'y ma magampo sa atong mga minatay. Pero kung kanang maong <clears throat> mananabtan nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, nagsimba, nangumpisal, okay kaayo. Ha? Okay, mao to'y tubag.
Okay, salamat Brad. Ikatulo niya nga follow up. Ah, okay. Mingon siya dinhi. Please ibalik sa ang procedure unsaon paglubong sama sa lukay ug unsa katong i-prayer wala nako makuha. <laughs> Kinsay nagtopic ani? Palihog ko og otro og unsay pamaagi sa paglubong sa lukay ug katong unsa kuno gamiton nga prayer. Lukay.
Kato siguro ning sa Palm Sunday bro nga lukay.
Oh, nya unsa kuno nga prayer bro ang iyong gamiton?
Wa ang paglubo, ang pagdispose ana, magkubkob ra mo nga una kung duol mo og uh, parokya, iuli i, inyo nang ibalik dito. Kay ngano man mao man ay sunugon para himuon na pong abo ini ka Miyerkules sa Badlis. Mao man na siya. Pero kung layo mo sa parokya, narabay uban tag sa kabus gyud nang bitbiton kay murag para nila pa sana padaghanay. Huh? So inig-dispose na di na nato basta-bastang ilabay. Labi na nag na mga bata, doa-doa pusil-pusil, di na pwede. Ngano man balaan, nabalaan man na siya. So ang pagdispose ana, mangita mog area nga kanang dili kaayo, dili agianan sa tao, unya inyuhan nang magkubkob mo, unya mangadji mangadji mo usa ka mana mo, usa paghimaya ka Maria, usa ka Gloria, ilubong ninyo. Ha, kana may pamaagi, dili na mahugog atong i-deliverance kay ngano dili man na siya occult paraphernalias. Di ba? Mao gyapon na siya sa pagdispose sa kanang mga rosary nga nangabugto, kanang mga imahen nga kanang nangaguba, ingon ana gyapon siya pagdispose. Oh, lahi tong magdispose ka sa mga occult paraphernalias kay naa siya gitawag og deliverance, papahawaon ang ang demonyo nga na-attach ana nga kuan, ana nga uh, occult paraphernalias. So ingon ana nya kay nabalaan man na siya, muna nga ato ang ipahiluna og tarong. Mora na siya. Ha? Og mo tubag.
Daghang salamat Brad. Alang natong nangutana, I hope nga naminaw ka. So follow up nga pangutana Brad. Brad, atong miaging election Brad, kadtong nanghatag Brad sa uwan-uwan, dako pud sila sala, di ba? Kay sila man ang source sa sala. So nangutana na siya Brad, asa dako ang nagdawat o ang nag, ang nagtunol? Pana nag <laughs> nagbinasulay na.
Parehas ra nga mortal sin, no? Hinumduman nato nga ma- ang tulo ka buhat nga mahimong mortal sin, unsa ganito? Recap ba, unsa man to? Mag-exam ra ba taron ha? Ha? Unsa to? Full knowledge, full consent, o grave act, no? Grabe nga pagbuhat, bugos nga pagkahibalo, o bugos nga pagkatugot, o grabe nga pagbuhat, mag-uban gani na. So mortal sin na. So ang katong naghatag kay ba mo gyud sila, no? Nya consent po to niya nga naa gyud siyang kasing-kasing nya grabe man gyud ang pagpanghatag, di man gyud na maayo kay gidili man gyud na sa simbahan, no? Gidili na sa simbahan ha. Nya unsa idili dinhi sa yuta, asa man na mabasa? Mateo eighteen eighteen. Unsa inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Unya gidili man na sa simbahan kanang dili pagpanghatag, no vote buying, no? So sala sila pareha, no? Mao to sa tubag.
Okay, ayaw panghunaw. Naka, <laughs> naka, nakakuan ka sa sala. Ang tawag na sin of omission. Unya, ikaduha niya pangutana. Ah, gusto siya mangumpisal. Naa ba ko na kumpisal karon? Bro, naa ba ko na kumpisal karon?
Maghuwat lang ta o magampo ta nga dunay pari nga moadong dinhi, no? Kay kami mag-agad na gyud mi sa mga availability sa atong mga kaparian. Kay dili man ta makapugos nila, no? Pero kung dunay mo anhi nga pari, so labing maayo, no, makakumpisal ta. So pagkakaron wala pa man mi kahibaw kung dunay pari nga magpakumpisal nga naay anhi dinhi. So mao to'y tubag, no? So daghang salamat.
Ah, kanang among gi tagaag pasabot nga ang among open forum dili sa namo ipa-video gawas og ang ministry tungod sa mga hinungdan nga ma-misinterpret sa uban. Duna may mga tubag nga ma-misinterpret abin sa ubang church nga ato silang gidaot. Ha? Mag-careful lang ta. Okay, balik ta sa pangutana. Time check, eleven twenty-seven. Ako si Anisita. Ang akong pangutana, nasabtan nako ang giingon nga honor the physician. Mao kini nganong dili man itugot sa simbahan ang contraceptive nga sila man ang gitugutan sa doktor. Ang iyang ip- ipasabot bro, honor the physician man ka, nganong di man ta muuyon sa doktor kanang contraceptive or artificial birth control.
Contraceptions.
Lapas na sa anti-life na siya. Yung atong simbahan pro-life, no? Kay ang contraception pag pugong, no, sa kinabuhi. No, ya, ang atong simbahan pro-life man, susupak gina sa atong simbahan. No, honor the physician. Kaya pasabutan na nga mo, mo, mo anta sa mga katong mga natural nga mga balatian ay tambal, pahimnuan ka nga mo inom og tambal. Pero dili na pod pwede nga mopahiuyon ta nga mayon sila nga hunungon natong kinabuhi sa tao. Di ba? So, ana dapita dili na mooy pagsabot anang puntuha nga honor the physician. Okay? So, kung ingnon day ka sa usa ka doktor, ah, naitaw nga moingon nimo nga mo'y makadelikado sa imong kinabuhi, mo mopahiuyon day ka. O, abi ninyo ang contraception grabe. No? Naay patulunan sa atong simbahan, naay itudlo sa atong simbahan nga kanang natural family planning, dili nang artificial contraception. Nganuman, grabe gyud ang doorways ana. Ako mismo nakasinati ug usa ka pasyente nga ako gideliverance nagreact og taman-taman, usa ka dalaga, ha, nagreact og taman-taman. Pag abot hapit halos maabot nag duha ka oras nga reaksyon. Niingon ang iyang kauban, dili man maulian. Niingon iyang kauban sa kuha nga Brad, naara ba na gisuksok sa doktor nga contraception diri sa iyang bukton, gipatawran og implant. No? So pag kahibaw nako nga dunay implant sa iyang bukton, akong gibalhin ang pagampo diri sa iyang bukton. No? Pag pag konsekre akong pag kuan gikurusan ako og oil ang iyang bukton, perting siyagit. Ayaw, init. Ayaw na ninyo tangtanga, sakit.